Napapanahon na para wakasan ang korupsyon sa gobyerno para makaahon ang bansa sa mga utang. Sa panayam ng programang Walang Atrasan sa Abante, sinabi ng economic analyst na si Astro Del Castillo na patuloy lang tayong niloloko ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno na sangkot sa mga maanomalyang proyekto. Dagdag niya rito ang mga kasabwat nilang mga pribadong individual na kumikita rin sa mga katiwalian sa gobyerno. Sinabi pa ni Astro na patuloy ang paglobo ng utang ng gobyerno gayong malaking pondo ang nasasayang lamang. Pero wala niyang magawa ang gobyerno kundi ang mangutang na mangutang dahil mas malaki ang gastos kaysa nakokolektang buwis. Kailangan din kasing pondohan ang mga proyekto para magpaunlad sa bansa.
Itong corruption na to ay uh, ito yung uh, multo na talagang uh, nagpapabagal sa pag-unlad ng ating bansa. No? Kailangan talaga makiisa na ang ating mga kababayan at talaga dapat merong political will ang uh, present administration kung paano niya i-address itong problema na ito. No? Uh, mukhang uh, niloloko tayo at or tuloy-tuloy tayong niloloko ng mga so-called public servants, no? At mga tiwali ng mga private uh, individuals and institutions, no? Para makanakaw dun sa kaban ng ating bayan.
Ang tinig ni Astro Del Castillo, isang economic analyst sa panayam ng programang Walang Atrasan sa Abante.
Abante Radyo Balita sa tanghali.